Nafe-feel mo, Ronnie, na nabibigyan ng mali siya? Yung short clip na yon.
May times pa na alaga ka daw. Oo.
Oo.
Well, natawa ako kasi alam naman natin wala. No? Number two, sabi ko nga, nalungkot dahil merong main goal yung nag-edit is to attack someone. Nadamay lang ako kasi inedit niya at saka ang haba ng video, kung mapapanood nyo, yun lang ang kinat niya. Yung, ano. Pero I don't know kung ang purpose ba baka comedy lang, para monetize ba yung Facebook niya, magkaroon ng traction, gano'n. Pero, yun.
Pero
Tapos kahit pa paano ho, siyempre, isang karangalan pa rin, that time, na siyempre, he was still the former presidential spokesperson, na i-invite ka to be guest sa vlog niya. And the mileage,
nung nag-blow out yung issue, nag-reach out ka ba kay Atty. Harry o siya nag-reach out sa'yo?
walang reach out na nangyari. I was expect, <laughs> ako to be honest, I was expecting na mauna sana siya. Magano kasi siya yung, kasi tahimik lang ako doon, di ako kumikibo eh. At sinabi ko lang eh, gabaha ang gwapa diri. Naasahan ko sana siya na baka mag, ano ng statement si sir, kasi alam naman niya na wala. Tsaka in-invite lang niya ako mag-guest sa vlog. At hindi pa. So I was advised by some people to give statement na hindi ko sige kasi sabi nga sa universal practice na silence means yes. So at least I'm saying no. Wala po, none. <laughs> Negative.